Mga ka-Ohio, at ito po yung aking gift this month. Galing kay Papa Japon. Ayan. Binili po niya ako ng sopa kasi sabi ko hindi ko na po kailangan yung mga jewelries or kung mga damit. Gamit na lang sa bahay, ibili niya sa akin. Masaya pa po ako. Ayan, mga ka-Ohio. At i-check din po natin, mga ka-Ohio, yung isa pa po niyang binili sa akin. Jaran! Ito po, mga ka-Ohio, yung set po na yan. Yung table. Ayan, tingnan niyo po yung table. Ang ganda, mga ka-Ohio. At ang chair. Dalawa nga lang po siya, pero maganda naman po siya, mga ka-Ohio. Ayan po, kulay green. Green din naman po yung mga ano, yung mga upuan po namin. At ayan, yung isa ko pong bulaklak. Ayan, yung pailaw po namin sa gabi. At yung pang-exercise ko po. At ayan, malalaki na nga po pala, mga ka-Ohio, yung beans ko. Ayan, kaya lang po itong mga petsay. Parang may kumakain po, mga ka-Ohio, yung mga okra ko din, oh. Saka yung labanos, yung kamatis ko po. Oh, yung talong ko. Ayun, oh, namumunga na rin po kaagad yung sili ko doon, mga ka-Ohio. At ayan, yung avocado at itong si persimmon ay masiglang masigla. May tumubo pong isa, mga ka-Ohio, na nabuhay po yung isang ampalaya. Ayan, tingnan niyo ang lulusog po ng mga beans ko, mga ka-Ohio. Kaya lang po, mga ka-Ohio, ang aking little garden. Ayan. Yan po ang regalo ni Papa. At ito na po yung aming sopa. Pangdalawahan lang. Ayan. Nakumpleto na din. Bed naman, bed naman. Ang pag-iipunan ko. Ayan. Yan lang po, mga ka-Ohio. At maraming maraming po salamat. Lalabas po muna kami. Ang aking sopa. Yan lang po. At paalam. Bye-bye.